Mahal sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo.
Isang masaya at makulay na selebrasyon ang ginanap para sa unang kaarawan ni Isabella Ilustre, anak ni Rodjun Cruz at Dianne Medina. Mula sa mga balloons, desserts at dekorasyon, ramdam na ramdam ang love ng buong pamilya para kay Baby Isabella. Pero isa sa mga pinaka-highlight ng event, ang duet performance nina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz. Oo, sa gitna ng celebration, tinawag sa harap ang magkasintahan at kinanta ang Palagi. Isang kantang halos sumasalamin daw sa pagmamahalan nila. Sobrang sweet ng moment na yon. Hindi ito yung tipikal na pa-performance na scripted o rehearsed, napaka-natural. Parang sinasabi nila sa kanta ang mensaheng gusto nilang iparating hindi lang sa isa't isa, kundi pati na rin sa batang si Isabella, na palagi silang narito para sa kanya at sa pamilya ng Cruz.
Ikaw ang paborito kong obsesyon na di matigilan ang ingay at ng gulo.
Harang sa gitna eh.
Babalik mo sa mundo.
Hindi kita eh. Ito sa side. Wow!
Oh, eto tayo sa huli palagi. Babalik pa rin sa yakap mo. Sa huli tayo, sa huli palagi. Babalik pa rin sa yakap mo. Palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ko. Palagi.
Ang mga bisita hindi lang napigilang maglabas ng cellphone, marami ang nagpost ng video clips at agad itong kumalat online. Say ng netizens, grabe ang chemistry nila, kahit simpleng kanta, ang lalim ng meaning. Isa pa ang nagsabi, hindi lang kilig kundi ramdam mo talaga yung sincerity. Kita rin sa mga ngiti ni Rodjun at Dianne habang pinapanood ang performance. Very supportive at all smiles habang ang mga bisita ay napapa-appear at napapa-headbang pa sa sobrang ganda ng vocals ni Julie Anne at chill vibe ni Rayver. Kung iisipin mo, nakakatuwang makita na kahit sa simpleng family gathering, kaya pa rin magpasaya ng isang couple na kilala sa showbiz. Hindi nila kailangang magpakitang gilas, sapat na yung pagmamahalan nila at natural na talent para i-touch ang puso ng mga tao. Ang performance nila ay parang paalala na minsan ang pinakamagandang kanta ay yung hindi lang naririnig kundi nararamdaman. At bilang mga artista na parehong may career at projects, nakakatuwa ring makita silang naglalaan ng oras para sa pamilya at sa mga ganitong klaseng moments. Kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit ang JulieVer mahal na mahal ng fans, hindi lang dahil sa galing nilang dalawa individually kundi dahil sa kung paanong nagiging mas makabuluhan ang lahat kapag magkasama sila. Isang performance na simple pero tumatak sa lahat ng nandun.